Good morning po guys. Hindi po tayo nakapaglatago ng ating gamit na pamingwit dahil po kapal po ng water lily. Ayan po. Kapal po. Kaya o, kahit anong gawin po natin, ano, hindi po tayo makapaglatag ng, ng pamingwit. Oh. Pero ang dami pong maliliit na ano, fingerling po. Kapal. Kapal po. Oh. Kaya ito po, tanghod-tanghod na lang tayo. Para malaman na rin po ng mga kasamahan po natin mga anglers na ganito po ang kalagayan po ng fishing spot po natin, para hindi na po sila nag-iisip kung ano pong ano, para maka pag-isip po sila na dumayo. Katulad po ni Mang Ed, pupunta po ng Baseco. Eh tayo naman hindi po tayo makakatama ho doon dahil wala naman po tayong pang-budget na papunta ho doon. Kaya tiis muna po tayo dito, kahit konting pamasahe lang, pwede na po naman siguro dito. Kaya ito po, naano ko lang po yung kalagayan po ng ating fishing spot. Kaya po guys, salamat po sa pagsubaybay. Ayan po. Salamat po. Grabe po. Talagang pinuno po yung ilog natin ng water lily. Ang dami po. Grabe po. Ayan, grabe. Ayan po. Wala talaga kayo mapapwesto, no? Grabe po guys. Naman. At doon po sa kabila, yun, may nakapwesto po, dalawa. Doon po sa Buhayang Bato. Ayun po, yung dalawa, yun. Pasensya na po kayo, malikot ang camera natin. Ayun po, nako. Wala talagang mapwestuhan. Kahit saan panig po kayo ng ilog nito pumunta, talagang puno po. Grabe. Oh, ay. Grabe po, lakas ng agos. Ano ba to? Talagang wala, wala na talaga tayong ano, mapapwestuhan. Pero ganda po ng tubig. Ayun po yung dalawa, yun.
Di ko lang alam po kung sino po yung dalawa na yun. Di ko po nakita yung mukha, ang layo po eh. Yan po, punong-puno oh. Grabe na yan. Wala na po tayong mapwestuhan. Ay, kung nakapwesto po tayo, oh. Tingnan nyo naman po yung dumarating. Ayan po yung mga mabibilis pong bangka. Ayan po. Sasabit po sa inyo yung water lily, yung alon pa hong ginawa ng mga bangka. Yan. Una pa lang po yung bangka na yan. Yan. Sunod-sunod na po yan. Yan po. <laughs> Wala po talaga tayo mapapwestuhan. Ayun, pagdaan po nila, nahahawi yung water lily. Tapos magdidikit-dikit na naman maya-maya. Ayun pa, oh, meron pa. Ayun, malaki. Yung birds naman, oh. Yan. Uy, uy, sige, alon. Ayan po. Uy, may sumuko na yata doon sa kabila. Eh, sumuko na. Oo nga po, meron na. Eh, wala po eh. Talagang mahirap po pwesto na ho to. Di bali sana kung okay lang po yung mga water lily kung stay, naka-stay lang po sila eh. Kahit o maliit na butas, pwede po tayo sa isang parte po ng ganyan. Kaya alam po, dahil sa lakas po ng agos, yung water lily, tuloy-tuloy rin po ang lakad niyan, takbo. Kaya ho, pag balik naman no, palabas naman no yung tubig, <clears throat> yan, babalik na naman no. Yan na naman ang problema po.
Ayan, kapal po niya, no? Nabulabog lang po nung ano eh, nung nagdaang bangka, kaya parang merong is, may spot. Pero malakas po yung agos, tignan nyo po. Ayan, oh. Yung water lily po, oh, tumatakbo po, ang bilis. Mabilis. Malalim po kasi ang tubig ngayon, oh. Ganda na. Ito po si Sir. Sir, pangalan niyo?
Gary!
Ito si Gary. Si Carlo pala yung nandun, naiwan doon sa kabila. Ito, so,
Apat, di ba lang ako na-strike?
ito po, sumuko. Sumuko po Sir Gary, ito. Yan po si Sir Gary, yan.
Di ba lang ako na-strike?
Ayan, di raw po nagkaroon ng strike ko doon. Ayun po ang naiwan po doon, si Carlo, yun. Ayun, nandun. Malayo pa uwi nyo ni Sa bagay, manggahan lang, no? Pasig. Ayun po ang ano, oh, grabe yung water lily, punong-puno. Kaya pag ganon, pag dumaan pa yung bangka na malaki, ita, mahahawi, tatabi po lalo yung water lily doon sa tabi. Ayan po. May dumama, may duma, hindi, na ano ko na tinignan ko kaninang umaga, ganun pa rin talaga ang water lily. Kaya tinamad na ako. Oo. Saan ang lipat mo niyan? Uwi na. Ah, ingat po, ingat. Opo, opo, ingat. Si, si Carlo na lang pala nandun, ano? Ito ang motor ni Carlo, no? Hmm. Ayan po. <laughs> Mahawi po yung water lily, oh. Ang haba, ang haba po ng birds nito, oh. Haba po. Aray, sakit. Kapal pa po talaga ng water lily parating. Ah, yun po, may nahuli si Sir Carlo. Yun, yun. Ayun po, isa. Ah, ewan ko po kung isa, oh. Basta may sabi niya po, yun, tinataas niya po yung ano. Yun, yun, yung ano. May nahuli na pala ho. Si Sir Gary lang po ang umuwi. Hindi po siya naka-strike. Si Carlo, naka-strike na yun. Pinakita nga po.
Kahit po makapal ng water lily, talaga pag angler po kayo. Bagay, iba-iba pa namang diskarte po yan sa setup eh. Kung casting, pwede po. Pero kung bait and wait po kayo, hindi po kayo makapag bait and wait dahil po yan, no, tabi-tabi. Tsaka kung magkaroon, kung may nakikita man po kayong bakante ho, eh, ang bilis din man ng dating ho ng water lily. Ayan po, nakita nyo. Ayan po, ang bilis. Ayun po si Sir Carlos sa kabila po. Talagang tuloy pa rin siya, angler eh. Pero po si Sir Gary, umuwi na ho. Sumuko, hindi po naka-strike. Pero si Carlo, naka-strike po. Ayun, may pinakita nga pong huli yun sa kabila. Ang kapal po kasi ng water lily. Ayun po. Ah, uh, guys, paano ko lang po to, ah, i-upload ko po to kahit maikli lang pong video natin para makita po lang ng mga kapwa natin anglers na ganito po kalagayan ng ilog natin. Pwede naman po mamingwit, depende po sa diskarte ng setup. Ayan po. Si Carlo kasi casting ho yun eh. Talagang ano siya. Sige po guys, thank you, thank you sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta po sa aking channel. Eh, mag-ano po sana ako, kaya lang po, ang kapal po ng water lily, eh, bait and wait lang po ang gagawin sana natin. Kaya lang po, talagang hindi mubra po sa kapal po ng water lily. At ang bilis pa ho ng agos na papasok. Sige po guys, thank you, thank you po sa inyo lahat.